Hi guys! Paingon mi sa wireless. Maniud to.
Hi guys, paniudto time na pod no. So na murag kani nga plano is wala jud mi nakabalo kung mo makasakay mi og Hilux o dili kay ngano wala jud ni sa among plano. Mas nindot man gud mo plan og kanang on the spot kay nang nindot man jud kanang on the spot ka nga kanang walay plano kay para dili jud mahimong drawing. So kani diri guys is nanami diri na namili nami og kana ang sud-an namo kung unsa among sud-an guys. Kani ang kauban is na si Michelle, kani si Kuya Max. So among driver sa tag-iya sa Lux kani sa Hilux is si Kuya Max. Paingon na din mig wireless ani guys kay ngano na, nganong nag-agto mig wireless kay ngano napura na mi pagkaon diri sa amoang kantin dapit. So na murag nakahuna-huna si Kuya Max ug nag-initiate siya nga kanang maagto mig wireless kay naa dito ang pinakalami nga sud-an. Ug naabot na mi diri sa wireless kung asa mi mukaon. Kay ingon si Kuya Max pinakalami daw ni nga pagkaon diri, so namili nami kung unsa mo ang sud-an nga kan-on. Oh, naghahihay pa jud ka nga mukaon raman sad ka no. Guys, barato ra kay ilang sud-an diri no. Kay ilang serve isa ka serve is sixty peso lang guys. So sulit na kayo, busog na kayo mong tiyan guys. Sa imong sixty peso din ilang rice diri guys is tag ten lang. So busog na kay ka sa imong sixty. fifty ang ang imong sudan, ten ang rice, o busog na kayo no. Sulit na kayo mong sixty diring dapita. Kaso lang lagi mas init kaayo. Oh, natawa si Michelle ang dagway niya. Nag-start na mi kaon guys no. Mo ni among sudan nga among napili guys. So nagdali ra mi og kaon kay ngano traffic kay sa biyahe. So nagdali ra mi diri guys kay among break time is one hour ra. So maong gadali mi. So karon guys pauli na sad mi. So sulit ra kay among biyahe guys no. Bahalag ma-traffic diring dapita guys. Makita niyo siya nga traffic jud ni diring dapita, diring diring agiana is traffic siya kay ngano daghan kay siya intersection. So mao na mga gagmay nga mga vehicle mo sulod mo ekis, so mao nang traffic kay diring dapita kaning wireless. Ug naabot ta mi diri no, naa na mi diri sa Mandaue Foam. So kung mga nangita mo og mga furnitures guys nga pinaka the best og quality, naa na diri sa Mandaue Foam. Syempre pwede ra mo siya installment via Home Credit. Ang una ni gawas ako guys. Susunod si Michelle.
Gawas! Asa ka gikan, Shell? <laughs> Oh, sana all mukhaon naka Hilux. <laughs>
Ug mao ra to, bye-bye.